At dahil nga mga ka-friends, rest day nga namin, abay hindi naman kami magapahuli, kami naman po ay magala kahit kami ay sa bukid laang nakatira. Abay syempre wala yang problema kahit baga kami ay walang sakayan, abay kami magalakad at sanay na sanay naman kami mga tagalinang. Ay dati nga po nung kami nag-aaral, ang inalakad namin ay gatuhod na putikan, ay ari pa kayang simento, hindi namin kayanin. Ay malabas man laang po baya naman kami ng hawan at nakakainip din po baya naman sa gitna ng bukid. At sa mga inadaanan nga po namin ay may nakita kaming maraming sili, mga tuyo na po ari at saka mga tanim na gulay. At may nadaanan din po kami dining bakahan, ayun nga laang po at talaga namang napakabango ng amoy. Ay hindi naman pong nakakainip maglakad at kung ano-ano po nga ang nakikita namin sa daan, kagaya po na rin si Ajuman nag-harvest ng gulay. Pati po aring si tatay, ang ina-harvest naman po na rin ay maliliit na carrots.
Annyeonghaseyo! Kami po ay naandini na highway na ito. Tapos, saan na tayo masunod?
Signal, matawid tayo.
Saan din? Ito! Yan! Tapos matawid kami din sa stoplight.
At kami nga pong mga magsasaka ay naandini na sa hawan, ay nako, ayan, ang pandalas ang paglakad ay oh. Ay kami po baya naman ay naghahanap ng makakainang samgyupsal. Ay may nakita naman po kami dini, hindi nga laang po namin alam kung ano ang mga pagkain dini. Ay nag-aalangan nga po kami pumasok at wala namang nakain kahit isa, pero kami po ay sumubok pumasok sa loob. Ay mapasok po kami dini at kami ay makikibalita kung ano po baga dini ang pagkain. At makikibalita talaga, hindi baga pwedeng magatanong laang, iiayano naman talaga. At pagkatapos nga po naming magtanong ay umalis din po kami dini at hindi po baya namin medyo gusto ang pagkain. Kaya naman po ay naglakad uli kami at naghanap uli kami ng makakainan. At hanggang sa makarating po kami dini sa isa namang kainan, kami po ay mapasok dini at kami ay magatanong kung ano po ang pagkain dini. Ay dini na nga po kami makain at buffet dini po at saka po ay eat all you can pa. 9,000 per head nga po. Ay nako, ay meron ka ng eat all you can.
54,000. Right? Okay. Thank you. Kamsahamnida.
Ay bakit baga dirhams ang nasasabi ko? Uy, wala ka na sa UAE, nandito ka na sa Korea.
Uy, parang masarap dito sa nakalupagi. Doon tayo sa pinakang huling-huli. Masarap to.
Makain na tayo ng rice. May pansit.
안 해봐가지고.
Okay, ano? Tama na. Wow. Lagay mo ako.
How many?
Only two.
Two pieces. Lahat natin natikman.
Kimbap. Ano naman to? Ay, masarap to. Siopao, boy. Yun, oh, siopao. Gusto ko yan. Siopao. Fish cake. Fish cake.
Tilang kunin natin, baka hindi kayang ubusin.
Ano sausawan nito?
At meron nga din po silang crab na maanghang ay talaga naman pong ako'y makuha na rin at ari ay paborito ko. At kailangan nga po ng makukuha mo ay aubusin mo lahat dahil nga po yan ay eat all you can, bawal po ang mag-aksaya. Kaya naman po kaunti laang yung aming mga pinagkukuha at baka po baya naman ay hindi namin magustuhan ang lasa ay masayang. At sa halaga nga pong 9,000 won, aba po'y ari sulit na sulit na ang presyo dahil nga po ari ay eat all you can. Basta po lahat ng iyong akunin ay akainin mo lahat at baka po ay magalit yung may-ari. At sa amin nga pong magkakasama ay ako talaga ang pinakamadaming kinuha. Ay ari baya naman ay aking asulitin at aring mga ganaring klase ay makamadalang. At yung mga kasama ko nga ni ay parang napakalulungkot ng mga itsura ay sabi ko nga man din ay kumuha kayo ng marami. At magpakabusog, sulitin ang 9,000 won ay nakaw ay talaga namang makamadalang are. Ay pwede naman pong magbalik-balik pagka gusto pang kumuha. Ay alam naman ninyo ang inyong Friendzie Ella pagdating sa pagkain ay talaga namang hindi magapahuli. At sarap na sarap nga po ako sa kanilang butchi-butchi, akala ko pa dati ay siopaw. At atikman na nga po natin yung ating kinuhang crab.
Eh, hilaw ito. Hilaw. Ano ba yan, pinsan? Patikim mo sa akin na to. Ako ng crabs to eh.
Na, hilaw yan.
Yes.
Sarap. The best.
The best. Okay naman siya.
Ay, tikmi eri pang isa.
Ay, nalipat mo lang sa akin.
Bakit kayo mga mukhang gutom?
Ay talaga naman pong ubos na ubos sa akin ang mga kinuha ko. Abay syempre kakahiya pagka may tira. Pagkatapos nga pong kumain ay hindi mo na lang basta aiwanan, kailangan po ay dalhin din sa hugasan. At pagkatapos nga po namin kumain ay kami po muna ay mabili din. Kami nga po ay ginabi na ay kami mauwi na rin. Mga kaprensi, hanggang sa susunod na video. Thank you for watching!